Alright, alright. Ano, ito mga kababayan natin, no, pag-usapan lang natin itong naging viral video, no? Nitong dun sa tinatawag nilang Van Donor sa may Malacanang. Yung nasa balita na inagaw o inagaw ba yun o hiningi or nakiinom si First Lady daw sa wine ni Senator Chiz Escudero. So, panoorin natin ano para at least maging pantay-pantay ang pagka-interpret natin diyan ano, kahit may mga paliwanag na si Senator Chiz Escudero, mas maganda yung makikita natin, hindi yung mapakinggan lang natin sa mga sabi-sabi, di ba? Mas maganda yung makita natin, di ba? Kung yun ba'y inagaw talaga o binigay or ano bang masasabi natin doon? Kasi ang nasa balita ay inagaw daw or kinuha kay Senator Chiz Escudero ang wine ni Madam Liza Marcos, no? Yung wine ni Senator Chiz Escudero. So panoorin natin para mas malinawan tayo kung ano ba talaga ang nangyari doon, di ba? Mas maganda yung kitang-kita natin. Eto no, i-play natin. Tinanggal ko na lang yung ano, yung audio niya para at least walang istorbo. Di ba? Ito. Panoorin natin ano. Makikita rito na pumasok na nga si PBBM at saka si Madam Liza at para bang hinablot ni Madam Liza ang wine ni Senator Chiz. Ano, slow motion natin ano. Yan. At pagkakuha niya dun kay Senator Chiz ay diretso inom. Di ba? Tapos ito binigyan pa siya ng nasa likod nito ng isa pang baso. Yun, ayun, kinuha rin niya ito ano. So siguro naman malinaw na malinaw itong video na pinakita natin. At nagpaliwanag si Senator Chiz Escudero, sabi niya, I consider waiting on a lady to be gentlemanly. Yan ang sabi ni Senator Chiz. At ang isa pang paliwanag ni Senator Chiz ay maaaring sabihin ng iba na makaluma o parang under, pero para sa akin hindi kailanman magiging makaluma o di uso. Anuman ang itawag ng iba, ang pagiging maginoo at pakikipagkapwa-tao. Yan ang paliwanag ni Senator Chiz. Tapos ang sinabi pa niyang isa rito ay ang sabi niya ay Hindi minamasama ang anumang pagkakataon na maging maginoo sa sinumang ginang o binibini. So, yun ang paliwanag ni Senator Chiz. So, ano ba? Inagaw o ano ba? Ano ba talagang nangyari doon? So, bahala na kayong mag-comment dyan kung ano bang sa tingin nyo, kung inagaw or kasi ang nasa balita ngayon matindi dahil sinasabi nga daw ay sabik sa alak. Yun ang pagkasabi. So, di natin alam ang mga history dyan. Pero sa totoo lang, eh bilang mga namumuno, no, sa bansa natin, dapat ay maging maingat din sila. Dahil ang mata ng lahat ng mga kababayan natin ay nasa kanila. Konting pagkakamali lamang ay binabatikos kaagad. At siyempre, di ba, kung magpapakita ka ng hindi maganda dyan, ay papansinin ka agad dyan ng mga mamamayang Pilipino. At ang parang lumalabas ngayon, na para bang wala na siyang pakialam sa mga sasabihin ng iba. Eh, ganoon talaga. Di ba? Nasa pwesto. Pero ganun pa man ay yun ang mga paliwanag ni Senator Chiz Escudero dun nga sa balitang inagaw o hinablot sa kanya ang kanyang glass of wine. Yan, maraming salamat muli sa inyong panonood at suporta sa aking maliit na channel. Pagpalain nawa ang bawat isa. God bless everyone.